Ayan. Finally, after fourteen hours na travel, nakarating din sa wakas. Pero papahinga muna tayo. Medyo mainit. Mainit ang panahon. Pero okay naman. Hindi ako naka-electric fan dahil yung outlet inaayos pa ng Uncle Melvin. Maya-maya pa siguro may kuryente. Mm. Mangantayon, karuba. Kastoy tibiyag dito yung probinsya. Oh, kain na. Ito yung kinain ko kanina, oh. Almusal. Dinengdeng. Dinengdeng. Yan. Tapos pritong isda. Wow. Kainan na. Umay kayon la. Umay kayon mangantayon. Aldawan. Mm. Marami kami ngayon, kaya ayan, daming pinggan. O si Mother, oh, bida ko nga si Mother. <laughs> Shem, shem, oh. Dito tayo sa bahay ni Auntie Ria. Pero si Auntie Ria nasa Maynila. So let's eat na. Lunch time na. Thanks for watching. Bye. God bless. Mga bata, nag-ice cream sila. Tuwan-tuwa.
Yay.
Oh, si kaka na Bams.
Ano eskwela, ma'am?
J-Bams.
Tan, ma'am.
Oh, mga pamangkin.
Ay, di ka na.
Dito na kayo. Pag pupunta kayo doon, wala na kayong ice cream dyan. Sige kayo.
Ah, Dawa boy doon, ma'am.
<laughs>
Apa? Rico?
Oh. Nasaan si Kuya Hope? Tawagin na si Kuya Hope.
D J M M L.
I hope. Kuya! Ice cream you want!
Oh, tawagin mo muna si Kuya Hope.
Ah!
Tsaka si Ahiro, dali.
Datanay.
Asan na si Kuya Ahiro?
It's here. Ay, perfect in English. Ano?
Patingin nga yung anak ko. <laughs> Ay, tawagin na si Kuya Hope.
Kin banyo aja yun. Kasi pa naman yun. Walang magawa sa buhay.
Bibigay ko na lang.
Anak ko, <laughs> awan ka ni Inangan.
Bibigay.
<laughs> Awanan ni Inangan. <laughs> Naikapisan.
Four. Lang. Hindi na pa yung ginagawa din.
Yeah.
Talaga ito eh. Four. Mura yung gibagi ma.
Thanks for watching. Ice cream muna tayo dahil mainit.
Oo nga eh.
Mm-mm. O, doon ka na, doon ka na, dali. Mek, doon ka na.
Hoy, papanan niyo!
Ay, tapos na kaya? O, tapos na yung dalawa, lumayas na. Ah, niya, oh. Hoy! Ganito ang buhay namin sa probinsya. Ko naman, um, Ahiro, oh, Ahiro.
Ano ba, umumutaw na ni?
Ay, tabado ni ano ne. Ay, ito pala si Ahiro. Ayan si Ahiro. Ito pala si Brave. Mm. Ano makita ni mama niya?
Mapangamigdalo.
Ang kami agdalos di ay.
Adyo turwara magtakita na eh.
Mm.
Ang kami agdalos ta, no? Ag-swimming kami ito no bigat.
Swimming kahit kahit kahit, kahit, kahit umitim ka na, wala na tayong braso.
Ah. Hayaan mo yung itim na yan. Ayan, dito kami ngayon sa bahay ni Auntie Ria, nakatira. Ito ang aming rest house ngayon. Doon naman sa Maynila, si Auntie Ria ang nakatira. Oh. Ang ganda ng paligid. So, thanks for watching. Bye.